Good morning! Maaga kami nag-drive after namin na-drop off yung mga bata sa school. Bumili kami ng kape tapos we decided na mag-overdrive na lang bago kami mag-start ng um, mga touch-up, touch-up sa bahay. Sobrang ganda ng weather ngayon. Three weeks na maulan. Sobrang maulan. Tsaka dahil spring, yung mga flowers nagbo-bloom na. Tingnan nyo naman, ang ganda, ang liwanag. Ang lawig ng overdriving namin siguro, siguro mga dalawang oras. Kung saan-saan kami napunta. Dahil nga maganda yung araw, eh dito pa naman sa Australia, ang crazy ng weather. Minsan malamig, minsan mainit, minsan nga maulan, tapos maya-maya wala pang ten seconds, iinit na naman. Mga after ten seconds, uulan na naman. Malamig, cloudy, nako, mix-mix. So kanina sabi namin, after we start up, mag, um, magawa sa bahay, mag-overdriving muna kami para makapag-relax-relax yung utok namin. Yung ano nga yun, yung utok ba, yung <laughs> yung utok. <laughs> Basta yun. <laughs> Kaya kaninang umaga pagising ko, sobra da, sobrang dami kong nilabhan kahapon. Tsaka kaninang umaga parang six o'clock pa lang, nagwa-washing na ako. Kasi yung start ng school ng mga bata, eight forty-five ng umaga. Unlike sa Morwell, eight o'clock talaga sharp. So dito, gigising kami ng alas sais. Tapos marami pa ako nagawa dyan. Tapos sabi ko, sulitin ko na kasi nga maganda yung weather. Tapos ayan, umuwi na. Nagtutupi-tupi na ako ng damit na mga natapos kong labhan at nag-dry na. Ito yung kwarto namin, pero hindi kami dito natutulog guys kasi may na-traumatize kami dito sa bedroom na to. Kaya ayaw ko dito matulog. Sa living room kami natutulog. Ako yung tagabantay ngayon kay Zoe. Tignan niyo si Zoe, oh. Diyan lang yan naglalaro. Tignan niyo yung salamin. Ang daming mga splash ng tubig ni Johnny, oh. Ayan na yung mga labahin ko na sobrang dami na walang humpay. Tapos ininit ko yung kape.
Oh, itlog ni Boto. Ay, Boto. Ay, ganito.
Kasi lumamig na yung kape ko.
Nagpa-C T scan ako, diri. Ah, kasi, um, parang mga six months, seven months ago na, that's when I was still working back sa Morwell. Nag-start siya sa jaw locking. So, nag-lock ang jaw ko. Tapos, Um, nag-okay naman, pero na-notice ko pag, nganga, pag magnganga ako, hindi ko masyadong manganga, kaunti-unti lang yung yung nganga baga, gaganyan lang. Tapos feeling ko nag, nag, nag-slip, nag, nagkiwi ang bibig ko dito. Tapos parang patagal ng patagal, sumasakit na dito ko. Ayan, dito bilog yan. Tapos minsan nagkokon dito, nagko-connect siya sa may balikat ko. Na parang siyang nag-swollen na hindi ko alam. Pag magpamasahe ako, nawawala. Tapos pag mag-work naman ako, bumabalik. Tapos pag stress ako, parang doon ko na naman na nafe-feel na parang may something wrong na naman. Tapos minsan nagko-connect na sa mata ko. Tapos parang few weeks after nun, nagpas, nagpunta ako ng doctor. So pina-x-ray ako. Tapos yung x-ray, yung x-ray ko, okay naman. Okay naman daw, wala namang problema. So, nag, pero yung iron ko very low, tapos yung immune system ko parang hindi maganda. Kaya kailangan kong magpaturok ng, basta may tinurok sila sa akin, may pinasok sila sa, sa akin. So, parang tapos may kwan ako, may medication ako for one month. Ininom ko yun for one month, tapos feeling ko parang okay na ako. Hindi ko na kinontinue yung, yung, yung bulong, yung medicine. Kasi nga hindi ako fan ng medicine talaga kasi hindi maganda sa kidney. Tapos, um, pumunta kami ng Adelaide. Hindi ako nag-work. Minsan lang ako nag-work. Siguro one, um, three times a day, parang ganun, hanggang sa hindi na talaga ako nag-work. So ngayon, two months na akong walang work. Kasi nga, feeling ko parang nagkakon siya, nagtatawag dito, parang, parang nagiging worse yung feeling ko na parang everyday hindi na ako makatulog, hindi ako makatulog ng masyado, hindi ako makarelax ng masyado kasi yun na yung nafe-feel ko palagi, yung masakit. Hindi siya masyadong masakit, pero mara, mafe-feel mo talaga na may problema dito. So, kaya nag-worry ako. <laughs> Tapos pumunta ako dito ng doktor. Tapos meron pa akong depression, ganito, ganyan. Ewan ko, ayoko nang sabihin yung mga ganun. Pero, naggaganyan-ganyan ako minsan. <laughs> Tapos, um, pumunta na kami ng doktor dito kasi para mapacheck ako. So, yung sabi ng doktor, normally daw yung x-ray kasi hindi siya nagbibigay ng accurate na result. So, much better daw na magpa-C T scan ako. Tapos, parang few days after nun, um, nagpa-C T scan ako.
Tapos, um, pero before C T scan, parang two days before C T scan, nagpa-blood test muna ako kasi kailangan kong mag-blood test. So, parang mga apat na samples yung kinuha sa akin. Kasi marami silang test na kailangan gawin. Tapos, um, parang one week after noon, nagtumawag na ako sa doktor kasi sabi ko, parang wala akong narinig sa kanila. Pero merong isang message na parang nag, naakala ko yun yung result na parang urgent, pero hindi naman pala. So, sabi nila non-urgent naman, kaya non-urgent, non-urgent schedule yung pinabook ko. Tapos so ngayon, naghihintay na lang ako ng appointment ko sa Thursday para malaman kung anong problema. Pero sana okay, kasi gusto ko na ding bumalik ng trabaho kasi hindi na ako nakapagtrabaho ng ilang buwan. So, sana maging okay para maging normal na din. Kasi, alam mo yung feeling na nagtatrabaho ka, tapos parang may masakit na hindi masakit, na parang may nerve ba? Parang may naipit na nerve na hindi ko alam na pag mag-move ako, mag, mag, magsalita ako. Kahit ngayon, pag nagsasalita ako, ma- mafe-feel mo na parang may, may naipit doon na ugat. Tapos, hindi, hindi na ako makapag, hindi ako makakain ng, ng sobrang laki yung baba ko. Kaya pag kumain ako ng maliit-liit lang na subo. Tapos, siguro dahil din sa stress, sabi ng doktor ko, dahil din yun, yung isa dun is dahil sa stress. Kasi nga pag stress ka, so, yung anxiety, tapos may depression ka pa, tapos yung fatigue, yung parang ganun, hindi ka makatulog ng maayos, hindi nakaka-relax yung body mo. So, parang all in. Isa din yun sa mga cause kung bakit. Sabi niya, baka siguro T M J, yung, yung parang basta sa dito sa jaw, something. Pero I'm still kwan, um, okay, unlike sa iba na sobrang namamaga talaga. Ito, hindi na, hindi naman siya namamaga, wala namang pamamaga. Pero nafe-feel ko lang na parang kan lang ng kiwi. Pero hopefully maging okay, guys. Kasi, akala mo twenty-eight pa lang ako. Pero ang daming-dami ko nang nararamdaman. Tapos nung parang nag-slightly work na ako, dun ako nakaramdam ng sobrang daming sakit. Pero nag-work ako, parang okay man ako. So ngayon, magre-rest-rest na lang muna, mag-relax-relax. Hindi na ako masyadong nagngangaw-ngaw lang. Alam mo, minsan diba pag nasobrahan tayo ng stress, tapos yung may anak pa, palagi ako nagsisigaw. So ngayon, hindi na ako palagi nagsisigaw. Hindi na ako nag... Hindi ko na, pag minsan pag may um, something na, na nakakagalit, nag-relax ko na lang yung sarili ko kasi, Diyos ko, baka matege tayo ng maaga ba. Kaya, yun, sa Thursday, Um, hopefully okay. Wala naman akong narinig sa C T scan ko na kailangan kong mag kung ano-ano. Basta nagpa-schedule lang ako doon. So, okay. So, yung kape ko, ininit ko lang. Kasi lumamig na. Ang dami ko nang ginawa. Tapos yung kape ko, hindi ko naubos.